Pinangat na sapsap sa kamyas for today's video, mga millennials.
Hi, mga millennials! Today's vlog, napakasimple and very basic, very quick nang lulutuin ko, but very healthy rin syempre. Ang pinangat na sapsap sa kamyas. Of course guys, meron tayong sapsap, Lorraine's patis, ground black pepper, and of course, meron tayong kamatis. And we have red onion. Red onion po yung gamit ko dito. Pero pwede naman ang white onion. Don't worry. So we have fresh garlic. And last but not the least, ang ating pampaasim, ang kamyas. Of course, naka-ready na rin ang ating hot water para mabilis lang po kumulo. So iluluto ko, mga millennials, ang ating sapsap dito sa ating palayok para maamoy mo ang ating aroma. But of course, syempre magkakape muna ako before anything else, syempre. So, let's start cooking! So, ito mga millennials, nire-ready ko na ang ating palayok. Then, lalagyan na natin, mga millennials, ng hot water ang ating palayok. Pwede naman din natin painitin ng water dito mismo sa palayok. Pero mas mabilis kasi, mga millennials, kapag hot water na ang ating nilalagay. So, lalagay ko na, mga millennials, ang ating kamyas. Ang ating pampaasim for today's vlog. Wow, very healthy and masarap. Then next, lalagay ko na ang kamatis. Next, lagay na natin ang garlic. Next, lagay naman natin ang red onion. Then, let's add black pepper. Next, Lorraine's patis. So, sa mga nagtatanong guys, bakit inuuna ko muna ang sabaw? Kasi madali lang pong maluto, mga millennials, ang ating sapsap or ang ating fish. Sobrang dali lang po maluto ng isda natin, mga millennials. Ito, kumbaga, kukunin muna natin yung mga juice ng kamyas, ng kamatis, ng fresh garlic, red onion. So ito mga millennials, lalagay na natin ang ating sapsap. So kung napapansin nyo, hindi ko na siya in-slice sa taas kasi manipis naman ang sapsap. And it's my choice, of course. Lalagay na natin ang ating sapsap dito sa ating mahiwagang palayok. Ang essence po kasi ng palayok, mga millennials, mafe-feel nyo yung aroma. So ito mga millennials, tatakpan ko muna ang ating palayok. So yan guys, naaamoy ko na yung aroma ng ating kamyas, red onion, garlic, yung mga sahog natin, talagang aamoy ko yung aroma sa palayok. Naman po yung essence kapag niluto nyo ang inyong isda sa inyong palayok. So habang hinihintay ko siya maluto, magkakape muna tayo guys. So of course, look at my mug! Napaka awesome!
Awesome ba siya, guys? Siyempre guys, siningit ko tong Hazel Angeles channel ko para like and follow on my Facebook page. Thank you po sa nagpadala nito. And of course, sa YouTube channel ko guys, Hazel Angeles. So magkaiba silang name kasi may kapangalan ako. Like and subscribe! Of course, mga millennials, hindi naman pwedeng hindi tayo magpo-food tasting ng napakasarap na recipe natin, ang pinangat na sapsap sa kamyas. So ito na guys, oh. Murang-mura lang to guys. Napaka-affordable. Siyempre, lalagyan natin ng sabaw. Right. Healthy and affordable. Kaya ano pang hinihintay niyo mga millennials, gawa na rin kayo ng pinangat na sapsap sa kamyas. So takpan ko muna guys para hindi lumamig. Ito na, food tasting na tayo. Wow, very yummy. Sarap nito guys. Grabe. Hindi siya malansa guys. Awesome.
Wala po pala akong available na green chili ngayon for today's vlog. Kaya kung ano lang ang available ko na ingredients, yun na lang po ang pinagkasya ko guys. Don't worry mga millennials, nakuha pa rin naman ang lasa ng pinangat na sapsap sa kamyas. Diskartehan nyo na lang guys para makuha nyo pa rin ang lasa. No bashing mga millennials!
Masasabi mo dito yung awesome. Sabay mo pa ng hot coffee, syempre. Anyway, thank you for watching my videos. Don't forget to like, follow, or share on my Facebook page. It's Hazel Angeles Channel. And of course, on my YouTube channel, like and subscribe, Hazel Angeles. Bye guys! Love, love, love!